Grabe na talaga yung teknolohiya ngayon mga kapromdi. Tignan nyo, pati kawali ngayon. Hindi na sabing tao yung ano, yung nagluluto. Ngayon, ano na, machine na yung ginagamit. Tignan nyo naman, oh. Oh, ayan, nagluluto sila kuya. Tignan nyo, oh. 'Di ba? Wala na sabing sila yung nagsasandok, sila yung naghahalo. Machine na yung gumagalaw, machine na yung gumagawa ng lahat. Bali, ang gagawin mo na lang talaga dito, maglalagay ka na lang ng mga ingredients. Tapos, yan, yung machine na yan, siya na yung gumagawa lahat. Hahanguin mo na lang kapag luto na. O kaya nagluluto sila ng fried rice. Nakikita nyo, di ba? Tingnan nyo, oh. Hinahalo ng machine na yan yung fried rice. Tingnan nyo, oh. Siya nagluluto. Tapos ikaw, halo ka na lang, lagay ka na lang ng lagay ng ingredients dyan kahit anong gusto mo. O tingnan nyo. Ang kagandahan pa dito, kapag naglalagay ka ng ingredients, naghahalo siya, humihinto siya, humihinto siya. Oh, kasi mayroon siyang sensor. Ibig sabihin, nababasa niya kung mayroong naglalagay ng ingredients dyan, hindi siya gumagalaw. Para siyempre, para hindi rin tamaan yung tao. Ayan, tingnan niyo, oh, di ba? Napakagaling talaga ng teknolohiya ngayon. Yung nga lang, siyempre, nakakalungkot lang, mababawasan na rin yung trabaho ng tao, di ba? Mababawasan na yung empleyado. Kasi machine na yung gumagalaw eh. Yung nandyan na lang, yung mga nagpe-prepare ng ano, ng ingredients ng kung ano yung lulutuin, like sa mga malalaking restaurant, ito yung ginagamit kasi maramihan na yung niluluto nila tulad sa mga hotel, ganun. Sana meron dito sa Pilipinas no ganyan para pag merong mga wedding, merong mga handaan, iyan na lang yung gagawin kasi makakaminos ka rin talaga ng gastos, di ba? Kasi alam nyo naman yung mga manigluto ngayon, napakamahal ng babayaran mo yan kapag kumuha ka ng mga ano, di ba? So ito tingnan nyo guys, oh, yung ano nila, yung niluto nilang fried rice, luto na, oh, di ba? Lutong-luto lahat, pantay-pantay yung pagluto, walang sunog, walang kung ano. Talagang napakaganda. Tapos ang kagandahan pa dito, ayan oh, kahit maramihan yung lutuin mo, hindi ka mapapagod kasi wala na eh, wala ka nang gagawin eh. Ang gagawin mo na lang, magpe-prepare ka na lang ng ingredients dyan, tapos lalagyan mo ng mantika, tapos ayun, siya na mismo yung gagawa. Maghuhulog ka na lang ng maghuhulog ng ingredients dyan. Tingnan nyo, napakaganda ng luto nila. O ayan, in-adjust na naman ni kuya yung itong naghahalo. Ayun, tingnan nyo, di ba napakalinis? Tapos ang kagandahan pa dito sa kawali nila, parang hindi siya nadidikitan ng ano, ng mga pinaglutuan. Kumbaga, pupunasan mo lang, matatanggal na, di ba? So quality talaga itong machine na ito. Sana mayroon din tayo sa Pilipinas, no, yung mga ganyang klaseng machine. O tingnan nyo, o yung karne, iniikot-ikot niya talaga. Ginahalo niya lahat, hindi sabing nasa isang pwesto lang siya naghahalo. Ah, tingnan nyo naman, no, lahat gumagalaw talaga siya lahat.
Mayroon siyang sensor. So, hindi siya dun sa iisang pwesto lang. Tingnan nyo, magluluto sila ng ano, itong parang ano, fried mihon. Ayan, tingnan nyo. Oh, ayan. Oh, di ba? Napakasimple lang. Halos wala ka nang gagawing trabaho. Ang gagawin mo na lang dyan, maglalagay ka na lang ng maglalagay. Tapos, iset mo lang kung ilang minuto ba siya maluluto. O, di ba? Lalagyan mo lang na lang ng oras. Pagkatapos nun, kapag dumating na yung oras na yon, it means luto na. Kasi ikaw din mismo yung nagta-timer, di ba? Tapos yung apoy, ikaw din maglalagay. Nakaset na yan lahat. O, tignan nyo, di ba? Nagluto sila ng ano, yan, fried mihon. O, tignan nyo, luto na, di ba? Ilang minuto lang. Luto na, wala ka nang kahirap-hirap na maghahalo ka pa, maghahalo. Ayan, wala, ilagay ka na lang ng lagay, dire-diretso, di ba? Kahit marami kang lulutuan, kahit ikaw lang yung mag-isa, kayang-kaya mo ito eh. Kasi kung magtatanggal ka, siya rin nag-aangat mag-isa, di ba? Automatic siya nag-aano. O, ayan, tingnan nyo, oh. 3-3 yung nilalagyan nila kasi maramihan to eh. Oo, kilo-kilo yung niluluto nila dito. O, ayan, magluluto na naman sila, oh. 'Di ba? Tapos pagkalinis nila, parang pinupunasan lang. Kasi hindi dumidikit yung pinaglutuan, 'di ba? Napakaganda. Sana magkaroon din tayo niyan sa Pilipinas ng ganyang klaseng machine. Napakaganda. Napakalaking tulong ito sa mga mayroong malalaking restaurant o yung mga gustong mag-open ng restaurant na nagtitipid sa tao kasi wala ding budget, 'di ba? Ito babayaran mo na lang kuryente eh. Kung ikaw yung may-ari dito, okay lang to kasi nga kung ikaw marunong ka na magluto, so ingredients na lang ang ipiprepare mo. Tapos ayan, ilalagay mo lang diyan. Hindi ka na kukuha ng maraming tao. 'Di ba? Siyempre, kunti lang din yung papasahuran mo, mas malaki yung kikitain mo. Lalo na ngayon, eh mahal din naman yung pasahod sa tao. Tapos hindi mo rin naman alam kung marami yung kakain, 'di ba? Like sa mga restaurant, may mga ganun eh. May mga ganong senaryo na hindi ganong mabenta. O, ayan, tingnan nyo si kuya, lagay lang ng lagay. O, humihinto siya mag-isa. Humihinto siya mag-isa, hindi mo na kailangan pumunta ka pa doon, pipindutin mo para pahintuin siya kapag naglagay ka ng mga ingredients na ihahalo yan. Siya mismo yung humihinto. Ayan, o, naglagay si kuya ng sauce. O, tingnan nyo, huminto yung pag-iikot niya. O, ayan. Pagkatapos ni kuya maglagay ng sauce, bumalik na naman siya sa paghahalo. O, ayan, di ba? Tapos talagang minimix niya lahat kasi nababasa niya kung saan dapat yung hindi niya nahahalo, di ba? Parang nababasa niya. Ayan, o, tingnan niyo. O. Tsaka hindi siya nadudurog kasi dalawa itong panghalo niya eh, hindi isa lang.
Hindi niya winawasiwas-wasiwas talaga. Parang naka-maintain yung pag-iikot niya. Tingnan niyo, oh, luto na. Saglit lang nila niluto yung ano, oh. Ayan, oh. Oh. Di ba, luto na. Tapos siya rin mismo yung nag-aangat. Nag-aangat siya, kala mo yung dump truck. Magbubuhos ng graba. Tingnan niyo, oh. O, di ba? Ang gagawin mo na lang, sasandukin mo na lang, ihuhulog dyan sa may tray na yan kung saan lalagyan man yung gusto mo. Ayan, o, di ba? Napaka-basic lang, napakadali lang talaga. Tingnan nyo, parang sinasandok niya lang tapos tanggal na yung dumi, di ba? Hindi dumidikit, di ba? Napakaganda talaga ito mga kapromdi. Sana magkaroon nito dito sa Pilipinas ng ganitong machine, ano? Napakaganda o solid.